Good morning! Mga ganap pa rin ito nung nakaraang uwi namin sa Mindoro.
Bago pa ako matulog, sinabi ko na talaga sa daddy na gusto ko ng buko kinabukasan.
Kaya ayan, nakakuha na nga siya at inantay niya ako magising para mabuksan ang mga ito.
To.
Dati, ang gusto ko sa buko ay yung wala pang laman para maraming sabaw. Pero nalaman ko dahil sabi ng daddy na mas matamis daw ang buko kapag meron itong konting laman.
Pero
Ito pala ay mini version lang ng mga nakikita nating tinda ng buko sa atin.
pero
Pero alam nyo ba, kahit maliit lang to ay sobrang tamis ng sabaw. Sa katunayan, isang maliit lang na baso ang laman na sabaw nito.
sabaw.
At ang puno naman nito ay abot kamay lang ng tao kaya madali rin kumuha.
To.
Sa sobrang liit nga lang nito ay sampung piraso ang naubos namin para mapuno itong tumbler. Pero maghapon na rin naman namin iinumin yan.
Pero
Lalagyan pa namin yan ng yelo para mas masarap. At habang busy nga kami ng daddy sa buko, ito namang si Cyrus ay tumutulong sa lola niya.
at At ang ate naman ay nagre-ready dahil pabalik na siya ngayon ng Maynila.
Sabi ko pa nga na para kayong napanood natin sa TikTok na nagpapaalam siya papunta lang ng bayan pero kung saan saang bansa na siya nagpupunta.
Ta.
Bigla kasing ibinalik ang face-to-face class kaya kailangan niya tuloy bumalik uli ng Manila.
Ah.
Ako man ay sobrang napaproud talaga sa batang to dahil hindi talaga nagdalawang isip na umuwi mag-isa.
Ta.
Pero syempre ako bilang magulang ay natatakot pa rin talaga. Pero ito naman ay hindi unang pagkakataon na mag-commute sila galing dito sa Mindoro papuntang Maynila.
Ka. La.
Dati kasi nagkaroon sila ng chance na umuwi dito sa Mindoro, lahat sila magpipinsan.
Tap.
Tapos nag-commute lang sila nun pauwi kaya si ate medyo may alam na rin talaga kung paano magbiyahe.
At nang maihatid naman namin si ate dun sa bus station, ayan, at kinuha ko tong mga tanim ng nanay na sitaw.
Limang
Limang pirasong puno lang to pero hindi daw nila kayang ubusin.
dahil
Every other day nga daw siya nag-harvest kaya minsan sawa na rin sila.
naka
Nakakatuwa talaga ang may sariling tanim, no? Tingnan nyo, ang dami ko na palang nakuha. Ang galing talaga kapag nasa probinsya, no?
kuha
Maging masipag ka lang, naku, ang dami mo talagang aanihin.
bukod
Bukod nga sa makakatipid ka na, ay alam mo pang maayos at sariwa ang mga ito. Ang dami rin pala nilang tanim na labuyo dito. Sabi nga ng nanay ay hindi nga raw daw yan tinanim, basta lang nila ay sinabog ang mga buto. Ito nga isang puno nakatumba na pero tingnan nyo, grabe, hitik na hitik sa bunga.
ito
Yung mga tanim nga nila dito ay hindi na talaga nila kayang i-consume dahil tatatlo nga lang sila sa bahay. Ang dami rin pala nila ditong tanglad, papaya, mm, alam ko yung iniisip nyong sabaw.
ay
May nakita rin pala akong talong kaya kinuha ko na para maisabay na rin sa pagluto ng sitaw.
naisip
Isip nga namin gataan na lang ito kaya ayan ang daddy nagbubunot na ng nyog.
sadyang
Sadyang nakaka-proud yung mga ganitong asawa, no? Yung walang kaarte-arte sa buhay. Parang ako lang. Huy! Anyway, yung mga ganitong simpleng pagbubunot lang naman daw ng nyog ay hindi na siya naniningil ng professional fee.
dahil
Dahil basic na basic lang naman daw at hindi na niya kailangan gamitin ng utak. Huy! Pero sa true lang talaga, walang kaarte-arte ang asawa ko. Ayan, tapos na nga siya magbunot ng nyog, binasag na niya at kinayod na nga rin pala niya yan. Ang nanay naman ang nagpiga at ayan, isinalit na niya sa pagluluto. Isinabay na rin ang sibuyas, bawang at asin lang ng konti at inilagay na nga ang mga sitaw.
Tuan. Simmer lang nilagyan
Nilagyan na rin ng paminta at isinunod na rin agad ang kalabasa. Hinalo lang ng konti para mapantay naman ang luto.
hinasa.
Diba ang galing, walang sahog yan.
Inilagay na
Nga rin ng talong at hinalo-halo para mapantay rin ang luto at ilang minuto ayan, ready to serve. Hindi na ako nag-video nung lunch namin pero ayan, nagprito rin kami ng sinaing na tulingan para partner sa gulay.
Hindi para naman
Sa merienda ay magluluto kami ng sinulbot na saging.
fresh
From their backyards lang din yung mga saging nila. Alam nyo ba, yung mga saging na yan ay hindi na nga rin daw nila kayang ubusin.
yung
Bunga ha, baka mamaya isipin nyo yung mga puno. Halos fifty percent nga daw ng nakukuha nila dyan ay pinapakain na lang nila sa mga manok at itik. Malapit na palang maluto, hindi na ako nakapag-video dahil nalobat ang phone ko.
ko
Sinulbot na saging pala ang tawag niya nila dito.
kung mapapansin
Papansin nyo kapag nasa probinsya kami, mas prefer talaga namin magpaluto sa kahoy.
nag
Nagluto rin pala kami ng maruya or pritong saging para sa mga ayaw ng ginatan.
O siya.
Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Stay tuned on the next one. Bye!